Ang tanong ni Rio ay, paano po ba kayo kapag nasasarapan? Kung paano ako, ano ang ginagawa ko kapag nasasarapan ako? So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So paano nga ba? Anong ginagawa ko pag nandun na ako, malapit na akong labasan? Ang sagot ko dyan ay tumutuwid yung aking mga paa, kumikibot-kibot yung aking bulaklak. Yan talaga yung pinakamasarap na mararamdaman kapag ang isang babae ay malapit ng labasan. Opo, yung daing ko ay wala ng poknat, yung sobrang sarap. At napapasabi rin ako na ang sarap. Tapos ayaw ko pang huhugutin kasi nga nandun pa rin ako, sarap na sarap pa rin ako at gusto ko pang ikinakayod pa hanggang sa makadalawa ko, makatatlo ako, makaapat ako, yung ganun po. Sobrang sarap kasi ayaw kong matatapos. Ganun kasi ang isang babaeng nasasarapan, ayaw niyang matatapos yung laban. Hindi katulad ng isang babaeng hindi naman tunay na nasasarapan, itinutulak ka niyan. Kasi nga akala niya na kapag kasarap na sarap ang isang babae, dapat itinutulak ang isang lalaki. Para sa akin ha, kapag nasasarapan talaga ang isang babae, hindi ka niyan itutulak, kakabigin ka pa niyan para hindi mo hugutin. Kasi gusto pa niyang makadalawa, makatatlo, makaapat, makalima. Kasi nga po, sobrang sarap na nararamdaman. Yung kiliti na hindi mo maipaliwanag yung sobrang sarap. Ganon po. Kaya kapag ka itinuloy-tuloy mo yung pagkayod doon sa kanyang bulaklak kapag ka siya ay nalabasan na, makakailang ulit pa ang isang babae hanggat kinakayuran mo pa yan. Huwag na huwag kang huhugot kahit malambot na yan. Okay po? So sana sagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.